Hey, what's up mga sir? It's me again, Sir Gad. Nandito tayo ngayon sa Dipolog City mga bossing kasi magpaparenew tayo ng rehistro ng motor. Dahil expired na yung aking rehistro ng isang buwan. Expired to nung October eh. Eh, November na ngayon. Kailangan natin iparehistro. Buti merong contact si Papang, yung kasama ko sa trabaho sa emission center. Si Ma'am Flor Tan. Papunta tayo ngayon sa emission center kasi yung unang procedure pag nag-renew ka ng rehistro ng motor mo or kahit anong sasakyan, kailangan ng emission test. Tapos tinanong ko siya kung magkano yung gastos ngayon magpa-renew. Sabi niya 1.5. Mag-ready daw ako ng 1.5. Buti meron akong perang 1.5. Eskwela ng Turno, Zamboanga del Norte High School, Turno.
No, hindi man kaayo busy. Mo ari na gud sila kay og ma first week pa sa December daghan na unya.
Dakop na po.
O di po daghan unya mo smoke, duha ra man smoke test dire.
Ah, mga tao. Oo.
Kay first week na amay mo advance para January.
Lagi na.
Sakay na gyud kog motor. <laughs>
Timing akong tawag.
Timing ang imong pagtawag. Diha para ko taman sa simbahan. Kay 50, sir.
Alright. Tapos na. Actually, wala pa akong rehistro eh. <laughs> Kasi si Ma'am Flor is para siyang parang fixer. Parang gano'n. Yung service nila para hindi na ikaw yung maglakad, sila na. So, kukunin ko na lang bukas or sa Friday. Nasa kanya na yung mga papeles ng motor. Pero mga Xerox lang kinuha niya. First time ako nagpa-fixer. Ako kasi lagi yung talagang nag-aasikaso ng mga papeles ko. Madali lang naman pero time consuming. Wala kang masyadong time. Pwedeng sa mga ganyan, dapat kakilala mo. Tapos huwag mo ibibigay mga original documents, dapat Xerox lang lahat. Ang maganda sa kanila kasi meron silang opisina, tapos yung mga original papers ng sasakyan mo, hindi nila kukunin. Sila na yung magpapa-photocopy doon sa opisina nila. Wala nang charge. So 1.5 lang lahat na binayaran ko. Tomorrow, pag nakuha ko na yung yung ano ko, rehistro ko, check ko kung ito total ko kung magkano, tapos isasubtract ko dun sa 1.5 para malaman ko kung magkano yung nakuha nung ni Ma'am Flor Tan doon sa serbisyo niya pagpaparehistro ng motor. Update ko na lang kayo bukas mga boss. So Yun lang. Pauwi na ako. Until next time, hanggang sa susunod na vlog again. This is God. Ingat po tayong lahat. Keep safe. Ride safe and God bless us all. Bye bye. Peace out.